Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Short video sharing lang uli. Pagka naka-encounter kayo ng ganitong problema sa ating mga sasakyan, kahit anong uri ng sasakyan, eh baka makatulong sa inyo itong video ito. So ang problema nito ay itong ating signal light. Ayan. Maliwanag. Ayan. So kung makikita nyo ito, ayan, sobrang bilis ng kanyang pag-blink compared naman dito sa isa na normal lang. So ang problema niya, pagka ganyan mabilis yung blink niya, ay ito, meron tayong hindi umiilaw na signal light na bulb. So ito umiilaw to, tsaka ito umiilaw. So ito yung nasa una natin ng hindi umiilaw. So maaaring problema niya kulang sa ground o kaya yung mismong bumbilya natin sira. So papalitan lang natin yan, magiging okay na yan.
A few minutes later.
So ayan mga ka-auto, okay na siya. Oh, normal na kagaya ng sa kabila. So ang ginawa ko, hindi naman siya sira pala, ayan, umiilaw na. So hindi siya sira, ang problema niya lang, nag-loose connection lang siya dun. So ginalaw ko lang, umayos na. So ayan, kung maka-encounter kayo ng ganitong problema, mabilis mag-blink yung ating signal light kahit anong uri naman ng sasakyan, ganito. So check nyo lang yung connection niya at bulb. Yan, hindi lang umiilaw. So yun lang. So kung nagustuhan nyo itong video nito, bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing at tipid tips tungkol sa ating mga auto. Salamat!